Kung gagawa po kayo ng Reels, wag na wag niyo pong kalimutan maglagay ng caption or cover letter po sa inyong mga Reels kasi napakahalaga po nito. At ito po ay dagdag views, dagdag followers, at posible din po yung mga old videos nyo ay mapapanood din nila. Yung katulad sa akin guys, ayan. Kung titingnan nyo guys, ang dami, lahat ng aking mga Reels ay meron po yung cover letter. Diba napakagandang tingnan pag may cover letter ang iyong mga Reels? Ito kasi yung unang-unang bubungad sa mga viewers na kapag dumaan ang Reels video mo sa kanilang mga timeline at may nakalagay pong cover, yung pong cover na mapapaisip sila ano kaya ang laman ng video to, kaya i-click po nila yan at panonoodin nila. Syempre, ang ilalagay nyo pong caption ay dapat related po sa video nyo at gandahan mo po ang iyong cover kasi yan po yung pang-intro mo para panoorin nila yung video mo. At kapag nagustuhan nila yung isang video mo, pupunta yan sa mga Reels mo at magche-check yan doon. Kasi ako man guys, ginagawa ko yan pag nagustuhan ko ang isang video, pinupuntahan ko yung profile ng taong nagustuhan ko at chinecheck ko yung mga Reels niya. Hindi naman lahat ng mga video niya ay papanoorin ko. Syempre, pipiliin ko doon at nakikita ko yung mga caption. Yun po yung i-click ko at napapansin ko din yan sa mga followers ko kasi kahit lumang-lumang video ko ay nagkakaroon po ako ng engagement at mga likes. Sana may natutunan. Please share this video and follow mo ko for more tips. Thank you so much.